Wow! Grabe, Bes, ang ganda dito sa Villa Rosa, no? Parang nandito tayo sa isang paraiso.
Kaya nga, bes eh. For sure, mga magaganda, sosyal at <laughs> sexy mga pumupunta dito.
Tama! Naku, ewan ko na lang kung may makapunta pa dito. Ang mahal kaya dito. Tsaka tama lang to lugar na to para sa atin, no?
<laughs> Yes, please. Alam mo na.
Picture-picture tayo ha.
Mm, siyempre.
Yan, ganda.
Lawak. Grabe 'no? Alam mo first time ko dito, tapos ang ganda pala ng lugar, maliwalas.
Naku, oo mare. Talagang nakaka-relax dito. Alam mo, malayo sa kabihasnan. Talagang makakalimutan mo yung mga problema mo.
Ay, totoo. Alam mo nga iniisip ko nga ayoko nang bumalik dun, nakaka-stress, eh. Parang gusto ko nalang tumira dito tapos maging stress-free.
Hay naku mare, sinabi mo pa. Alam mo, sa tuwing may problema nga ako at saka nai-stress ako, dito ako pumupunta. And in fairness ha, nakakatulong naman siya. It's so relieving here.
Kaya nga, I feel it. Alam mo ngayon pa lang nakakalimutan ko na kung gaano nakaka-stress yung mamuhay sa siyudad.
Selfie kaya tayo?
Bakit may dalawang butanding nakapasok dito? Hindi ba bawal ang mga hayop dito?
Pambihira. Nakakasira ng moment eh. Nakakawalang gana.
Kaya nga, tignan mo, oh. Akala mo naman kung sino. Hindi naman mga sexy. Nakakasuya.
Di ba sila aware sa itsura nila? Nakakadiri.
Bes, naiisip mo ba yung naiisip?
Mukhang naiisip ko nga, bes. Tara.
<clears throat> Um, excuse me. Mawalang galang na sa inyo, ah. Ah, sino nagpapasok sa inyo dito? Baka kasi mali yung napuntahan yung lugar.
<laughs> Yes, please. Kasi hindi pa po dito yung dagat. Dun pa po, oh. <laughs> Baka kasi hinahanap na kayo ng mga kasama niyong butanding at balyena.
Ah, um, excuse me girls ha. Sorry pero nandito lang naman kasi para mag-unwind at relax.
Ah, ganun ba? Pwes, hindi itong tamang lugar para mag-unwind kayo. Tingnan niyo nga mga sarili ninyo, nakakadiri kayo. Ang kapal ng mga bilbil ninyo, lalaki pa ng braso ninyo. Nakakasira kayo ng view.
Yes, please. Hindi pa naman din ako kumakain ng baboy pero nahihilo na ako sa sobrang taba ng katawan niyo. <laughs>
Ay, mga tall, dark, and very pretty. Dapat mga be, bago kayo nanlalait, tinitignan niyo yung mga sarili niyo. Saka huwag kayo nakikipag-usap sa kapwa niyo na nakatalikod kayo. Kabastusan yun. Humarap kayo.
Hoy, tignan mo din yung sarili mo. Tinitingnan ko pa lang kayo, parang hina-high blood na ako dahil sa sobrang taba ninyo.
Tabang-taba ka sa amin, no? Alam mo ba yung advantage pag mataba? Pag mataba ka tapos nagutom kami, papayat pa kami. Kayo, pag nagutom kayo, wala na kayo kakapayat. Diretso tigok na kayo, no?
Uy, Mare, tama na yan. Sige na, wag mo na lang pansinin. Doon tayo na. Sige na.
Hindi, inunahan ako eh. Alam ko naman, Mare, pag binato ko ng bato, batuhin ko ng tinapay. Kakainin ko yung tinapay, sayang eh. Saka, kayo, bago kayo manlait, dapat mga katangkalan kayo. Saka, dapat malaki yung kargado nyo.
Hoy! Babaeng nasobran sa extra rice? Kahit maliit tong kargada namin, gatas naman ang laman nito. Hindi katulad ng sa inyo. Mantika kasi puro kolesterol yung katawan nyo.
Ay! Kumikinang ina ka eh, no? Gusto mo ihampas ko to sa'yo? Patirahin kita dito, isubsob kaya kita dito.
Uy, Mare, tama na, please. Kumalma ka, okay?
Kalmado na.
Ay, naku. Tama na yan. Mga girls, please tama na, oh. Pumunta lang naman kami dito para <laughs> mag-relax at mag-unwind. Please.
Eh sa dinami-dami ng lugar dito, ito pa yung naisipan ninyo. Kaya umalis na kayo at maghanap ng lugar na mas bagay sa inyo.
Ano? Grabe naman siya, no?
Excuse me, may problema ba dito? Kanina ko pa kayo narinig nagbabangayan eh.
Tatang, ikaw pala papasok sa dalawang balyena na to?
Kaya nga, tatang, sa susunod, huwag niyong hayaang makapasok mga katulad nila dito. Kasi hindi sila bagay dito dahil matataba sila.
Eh ano naman kung matataba sila? Lahat naman welcome pumasok dito.
Isa ka pa eh, no? Asa na ba yung opisina dito para masubo na tong matanda na to sa may-ari? Hindi ginagampanan yung trabaho niya.
Miss, hindi niyo na po kailangan hanapin yung may-ari. At hindi niyo na rin kailangan puntahan yung opisina para makapag-report. By the way po, <laughs> siya si Shervan Anderson Cusio E. Villarosa. Asawa ko at may-ari ng resort na to.
Sana next time, malaman nyo rin na bawat tao may iba't ibang hubog ng katawan. Hindi man tayo magkapareho, pero sana at least matutunan nyo itong irespeto at ma-appreciate. Kasi yung totoong kagandahan at kaseksihan ng isang tao, nakikita naman yun sa panloob na anyo, hindi sa panlabas. So, let's just enjoy the beautiful view here. Yung wala tayong inaagrabyadong tao, okay?
Ah, ah, madam, ah, pasensya na po kayo ah. Hindi naman po kasi namin alam eh. Nagbibiruan lang po kami. Hindi na po mauulit. Di ba?
Ah, opo. Ay, sorry po, madam, ah. Eh, sa susunod po, hindi na ho kami manghuhusga. Promise.
Hmm. Aba, dapat lang. Kasi alam nyo, darating din yung panahon, magiging ganito din yung katawan nyo, no? Yung bewang nyo, magiging forty-one point six nine plus square root of three din yan. Hmm.
Ilan yun?
thirty-three.
O siya, total, nagkapatawaran na kayo ng mga chikiting na to. Tsaka nga pala, ba't kayo nandito? Bawal kayo dito sa side na to. Pang matatanda lang dito. Doon kayo sa side na doon. Sa kiddie pool. Dali, alis!
Oo.
Sorry po ulit. Tatang, sorry po, ah.
Pasensya na po. <laughs>
Loko tong mga batang to. Sabi sa akin, Mare, balyena daw ako. Dagala ko kayo eh!
May curves tayo, no? Hayaan mo na yun. Sige na, mag-selfie tayo. Tatlo tayo. Sige na. Hayaan mo.
Lumatika ka na, oh.